Hello guys! Good evening and welcome back po sa aking channel. So malikot ang ating camera. Nagsarado na ako ng tindahan guys. 9 na po ng gabi. So ulit tayo nagsara. Yan ang ating roll up. Naka-down na. So kaninang umaga, nagbukas ako mga 8 na rin. So late na ako nagbubukas. Ba't ganun? <laughs> Pero kahit alam nyo guys, kahit late na ako magbukas, may customer tayo nagme-message, bukas ka na te. Ate R, bukas ka na. Ganyan. May mga nagme-message sa akin. Kaya thankful tayo sa ating mga customer. Parang hinihintay tayo. Lalo na guys, yung iba, lalo pag umaga, nagsisend na ng gcash. Kaya kailangan talaga nilang, mini-message talaga nila ako. Kaya yung mga customer ko dito, ka-friend ko talaga. Mini-message ako sa Messenger. Minsan naman pag umaalis ako, di ba? Maalis mag-grocery or gumagala kami, next Sabado, Linggo, yan, nagme-message or nagsasabi kung nandyan na kami, umuwi na ba kami, ayun. <laughs> Diba? So, swerte tayo sa ating mga customer. Sana all. <laughs> So, ayan. Guys, share ko lang sa inyo kung ano yung mga mabebentang paninda pag umuulan. In no particular order, guys, no, nakalista lang dito. So, ayan. Mabenta, katol. <laughs> Sobrang daming lamok, kaloka. Yan. Pag ako sa bahay, hindi kami nagkakatol, guys, kasi yung usok nakakainis. Kaya kami nag-i-spray lang kami. Spray sa kwarto. Ayan. Spray yung wawang spray. Tapos sa sala kasi yung mga aso, kawawa naman lalamok. <laughs> Yun, nag-i-spray kami. Tapos kape. Syempre, kape. Number 1 yung kape. Kasi, di ba, sa hapon, lalo pag hapon, eh, mga customer natin, kakape na. Ako din, nagkape din ako kaninang hapon. Alas 5, nagkape ako. Kaninang umaga, nagkape din ako. So, lakas ng ulan kanina, guys. Sobrang lakas talaga. Tapos, nung huminto, malinsangan na naman. <laughs> Tapos, noodles. Noodles ko, guys, naubos yung Lucky Me Chicken tsaka beef. Yan, oh. Yung Lucky Me Chicken at beef ko na nakalagay dyan, biscuit na lang nakalagay. Narangan ko lang para hindi bungi, di ba? Para okay pa rin tingnan, maganda tingnan. Tapos, syempre, tuyo. Partner yan. Minsan, bumibili yung customer natin ng tuyo, bumibili din ng noodles. Tapos, egg. Mabenta din ng egg. Kaya lang, dalawang araw na akong walang egg, guys. Hindi pa ako nakabili. Tsaka yung meron kasi nandideliver sa akin, minessage ko nga eh, di naman nag-reply. Di pa ako na-deliveran. Pero baka bukas bibili na ako. Kasi madami naghanap ng itlog. Itlog is life talaga. <laughs> Kasi yun yung mabilisang maluto, di ba? Mura, masustansya. Char. <laughs> Tapos, malagkit guys, is pag umuulan, mabenta. Actually, may tatlo ako malagkit dyan na 3 kilo. Yung isang araw, nung umulan, 1 kilo, nabili, 110 pesos yon. Tapos, kanina naman, may bumili, kalahati naman, kalahating kilo. Ang kilo kasi nito is 110, so half niya is 55. So, yung bumili, nag-ano sila yung champurado ba. Tapos syempre, nung bumili ng champurado, bumili din siya ng gatas, cowbell na kondensada. Ewan ko ba bakit hindi yung iba. <laughs> Cowbell, siguro gusto matamis, di ba? May mga ganun naman. Tapos, gin. Nabenta din yung ating gin. Kasi, lalo na pag, di ba, pag maulan, yan, papainit ng katawan. So, pag may gin, syempre, may juice tayo. Yan, partner, ang ating mga juice. Yung ating mga juice, guys, ay madami yan, iba-ibang flavor. Meron akong guyabano, buko pandan, kalamansi, pineapple, pomelo, strawberry, lychee, orange, nesty apple, nesty lemon. Tapos, ano pa ba meron? Four season, dalandan, guyabano, yon. Naulit ko ata. <laughs> So, yan yung mga juice natin, guys. So, yung gin ko, guys, dito sa baba kahapon ay 4 yan. Ngayon, 2 na lang natira dyan. Ay, 6 pala itong nandito kahapon. 2 na lang. Kabenta ko ng 4 na ngayong araw. Kasi kahapon 6 yung natira dyan. Sa taas, meron pa. Yan. So, sa Sabado siguro or Linggo, bibili na naman kami ng gin. Isang kahon. Tapos, ano pa ba? So, kahit ano guys, maulan kanina, tapos ngayon nga, naging maalinsangan din naman. Yelo, mabenta pa din yung ating yelo. Yan. Tapos, Milo, swak pack, so mga bata. Yun, mabenta din yan. May mga bumibili pa, umuulan, ganyan. Tapos, syempre, may mga biskwit din. Partner talaga yan, biskwit. Kasi, parang halos naman ata nagmimerienda <laughs> sa hapon. Lalo pag umuulan, di ba? Sarap magkape, masarap mag-Milo, masarap magatas. So, syempre guys, yung yosi natin, mabenta din ang yosi. So, yung yosi ko lang naman na mabenta is yung Marlboro Red. Eh, Marlboro Light na bumibili, tagli 5 piraso, ganyan. Sa umaga pa lang, may 5 piraso, may ganyan, tagdadalawa, tatlo, ganyan. Pero yung red talaga guys, isang kaha, minsan kalahating kaha. Yan, di ba? Siguro masarap mag-yosi pag umuulan. Tapos, pansit canton. Mabenta din ang pansit canton. Parang yung noodles, mabenta din talaga siya. Tapos, ano pa ba? Yun nga, ibap. Nabanggit ko na, ibap. Kasi nagchachampurado sila. Ano pa ba mga mabenta? Basta yun lang guys. Yun talaga yung mabenta pag umuulan, no? Yun lang napansin ko. So yun guys, yun yung mga pwede nating idagdag sa ating tindahan. Lalo na pag ano, tig-ulan na. Yung ano talaga, yung yan, katulad yung sa tuyo, no? Tuyo talaga. Tuyo, noodles, yan, kape. The best. <laughs> So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panood. Paalam, bye-bye.